Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi lang spotted, kundi fully documented ang alindog at kariktan ni Nadine Lustre, na having the time of her life sa isang tourist destination sa Siargao. Siyempre pa, hindi nag-iisa ang babaeng may lust sa kanyang apelyido, dahil kasama niya ang kanyang tito looking ka-close na male friend na marami ang nagsasabing jowa na niya. In fairness kay Ginoong Christophe Bariou, yayamanin ito at ayon sa kanyang social media accounts, ay co-owner of a resort sa nasabing island kaya hindi nakataka-taka kung bakit nandoon sila. Ang nakakatuwa sa French-educated homie, eh hindi ito feeling celebrity. Sa isang clip kung saan pinagkakagulahan si Binibining Lustre, hindi talaga ito sama-sama para mag-strike a pose and vogue kasama ang mga fans. Siya pa nga ang may suhestyon na siya ang mag-a-administer ng photo opportunity. Hindi rin makakaila na mas lalong naging all-woman si Nadine sa piling ni Ginoong Christophe. Ang patotoo nito, ang mga fans niya na hindi mapigil ang ipangalandakan na ang ganda-ganda nito, mabait, hindi suplada at super accommodating na magpa-picture-picture. Ang tanong, maituturing bang nasa getting to know you stage pa ang dalawa? O honeymoon na maituturing ang kanilang rendezvous? At ang pangalawang tanong, may kirot pa kayang nararamdaman ng best friend James Reid ni Lustre dahil sa bagong hombre sa buhay nito? At pangatlo, kailan nga kaya aamin si Nadine na oo, kami na ni Christophe, para once and for all, matuldukan na ang mga haka-haka at espekulasyon. Anong masasabi mo sa balitang ito?